Iyong. Siya yung tinatanggap ng iyo. Siya yung tignan. Sabi ko, sige, inyo na yan si Dureza. Marami pa ako dito. Siya, he's handling the PR, goodwill, ganon. Eh ako naman, buga ng buga, because I do not want, eh, ganun ako eh. Eh, baski tanongin mo, buhay pa naman si Presidente Arroyo, baski sa harap ni Presidente Arroyo noon, because I was taken in, di ba, ginawa niya akong advisor o consultant on public security. Pagka nandiyan kami sa loob, patawag kami, tapos hindi kami nagkaintindihan yung mga general, nagmumura ako. Kayo dyan eh. So, ganun lang ang bunganga ko, but wala akong ano, paksabayan lang ako. Kaya, baski anong klaseng argument natin, wag lang sana, but it is an issue of my country. Talagang magkaproblema tayo. Kaya yan drugs, it is not really an issue of drugs. It is the survival of the next generation. Kasi kung puro may tama yan lahat, it starts with the family. Magsiseparate talaga. Pangkahan kita, ay ano pala yan, putulin niya para hindi mag-abot ng Pilipinas. Di, wag na lang mapapasubo pa. It's okay. Yung ang pamilya talagang sasabog. It starts with the family dysfunctional. Then ang anak mo problema, magnakaw na. Yeah, that start na. Ipagbili yung mga kotse ninyo. Hanggang wala na. And 1 year, 2 years use of shabu. Sabi nga ng Amerikano, sila man nagsabi, will shrink the brain of a human being. Now, how many of the Filipinos, of the 4 million, have their brains shrunk already by shabu? Tanungin ko ang human rights. Are you worry about the 3,000? Hindi nga nyo. Oh, sabi 3,000. Let me ask you, who was my 50th victim? Sinong pangalan? Babae o lalaki? Anong edad niya? Saan tinapon? Anong ginamit? Mahirap yan ganun. You just make a sweeping statement tapos ipakulong mo ako. Buang. Takutin ng ganun. I have this, it is a, sabi ko nga eh, kung totoo man, ikulong na ninyo ako, I do not mind. 71, how many years more? 5, 6, 7? Ay, bakit? May wala akong ambisyon mag-abot ng 80.
I will even ask God now, please, pagkatapos ko sa presidency, o natanggal ako dyan, tapusin mo na ako. Kasi gusto ko na magpunta sa nanay pati tatay ko kung nasaan sila. Ganun lang yan. Wala akong ambisyon dyan na actually tapos na ako. I can even see my life in front of me. I never lost an election since 1988. Wala na akong mahingi sa Diyos. Kaya ang hinihingi ko, buhay ko na lang. Na magmasagana hanggang makatapos ako sa trabaho ko. Kaya wala akong ambisyon. Pera, Jesus Maria Joseph. Wala, totoo. Wala akong fascination sa pera. Baski noon pa, pare, yung classmate ng niya, no? Tiis kaming lahat. Wala akong kutse-kutse, kagalkal. Yung, totoo. Binangga pa ni Yasay. <laughs> Magka-roommate kami. Ka-roommate kami, Yasay pati ako. Kaharap namin si Dulay, yung BIR, pati Bebot Bello. Mga puro Ilocano yan, kami dito. Ano. Kaya, ano ako eh, komportable kami. Dormitoryo eh. So I can manage well with every crowd sa Pilipinas. Dulay na yan, is very honest. Baski noong taga YMCA pa kami, sa dormitoryo, minsan Holy Week. So may PX doon, nakawan. So ninakaw namin yung mga sigarilyo na maganda. So pagdating ng pulis, pag-report, nung hanap, ang pulis nga tanong, meron, wala. Bakit nga siya, bakit yung lahat ng sigarilyo, yung pagtapon sigarilyo, itapon, marami dyan yung mga Winston, yung imported. Eh, siyempre nakaw, eh, siyempre, <laughs> aywan namin kung sino ang nagnakaw. Pero Dulay, ayaw talaga yan. Oh, wala yan. Bebot, Bello. So, lahat kami nagtatrabaho. Do not place any premium sa aming position. Wala yan, Presidente. Ako, I have to, ang kaya tawag lang niya sa akin, Mayor. Because I have asked everybody, I'm not comfortable with President. So, Mayor, okay lang. Tawag niya ako, Mayor. Hindi, totoo. Do not call me President. I don't like it. Mayor, mas, kasi hindi nga ako. Sabihin niyo, yung Duterte ninyo, hindi pang presidente yan. Oh, okay. <laughs> I'm not, the issue is not really whether you like me or not as your president. The issue is ang corruption, criminality, drugs. Matapos ko lang yan tatlo na yan, maganda na ang bayan ko. Aangat na yan.
Kaya bigyan mo ninyo ako. There are so many issues now about my going to China, about my relation with the US. I am not picking a quarrel with anybody. I just want to be friends with all. Then America maybe will understand it, but it takes time for them to understand geopolitics, where I find myself now, in the matters of the issues global, in sa business. Then they want to put up another bank, then you have this another body, at ang tayo hindi membro kasi pobre lang. Ah, kalkulukuhan to sabi. Tapos sa EU, they want you to, alam mo, ewan ko kung pinirmahan, pumirma ba tayo sa protocol? Ha? Sa gas emission? Hindi ako pipirma niya, yawa niya. Wag mo akong limitahan kasi ratio and proportion eh, ganon. Hindi ka pwedeng magtaas. Because ang climate change, kung bababa, ganon rin. Anak na. You, because the industrial nations of the world, you spewed up a lot of poison and gas all throughout this 100 years. Starting with your conquest sa Middle East. You took advantage of the fat of the land, ika nga. Including the Philippines noon, 50 years and 400 years we suffered imperialism. Tapos ngayon, ganunin ninyo kami. Kayong umabot na, all along, you poisoned the entire planet. And yet, kami, hindi na kami makataas. So, how can now I set up itong mga industrial zones? Kung limitahan mo ako, bullshit na. You have to approach it in a very realistic way. It could not be a binding treaty if it does not work to the best interest of my country. Oh, kayo yung dyan, ano, ilan man ang ating factories? When did we ever improve? Almost stagnant nga tayo eh. So we have to push. Talagang, ano, and the only way to do it is really push forward. The only forward move that we can make is mag-umpisa sa gobyerno ninyo. Mag-umpisa talaga. Huwag kayo, sabi ko sa airport, una pa lang gustong humingi, sabi ni Duterte, sampaling ka raw. Tapos sampalin, tawagan mo ako. Totoo. Pakita ko sa inyo paano magsipa ng tao sa publiko. Ay ako, gano'n. Eh, talagang nagsisipa ako ng tao. Sabi nila, eh, Duterte, hindi na manalo yan kasi nanampal. Eh, kung ayaw, gusto ng Diyos, di wala na. O pagkatapos ng ano, gusto ng Diyos. Kaya huwag ninyo akong sisihin.
Kung gusto ninyo, may galit kayo, gusto ninyong sigawan, sigawan ninyo ang Diyos. Wala po. Kasi ang Diyos naglagay sa akin dito. Okay? So, we all believe in God. Ako naman is, well, ako, sir, ang pamilya ko, even my